Good morning everybody. Ayan, titingnan natin yung nasusunog dito sa Baseco Compound. Ayan, mashallah. Ay, este, yung nasusunog mga papsi, eh talagang uh, kitang-kita yung uh, lakas, lakas ng apoy, ano. Pero ayan, no, uh, yero yata yung dinding kaya hindi kaagad-agad uh, lumilipat uh, sa katabing bahay.
Yero yan pero may pintura siya.
Ayan, no, kitang-kita.
Oh, yero.
Ayan, paparating na yung bumbero.
May, pin- may pintura lang. Buti mga simentado yung ano, oh.
Buti dumating kaagad yung bumbero. Uh, talagang uh, isa pa lang talaga yung uh, bahay na natutupok uh, ng apoy.
Simentado yung mga nakapaligid, ano?
At uh, yung mga katabing bahay ay parang uh, mga dinding, mga yero rin. At mga konkreto yung konkreto, konkreto. Konkreto yung nasa ibaba. Kaya yan, talagang uh, buti naman at hindi lumilipat sa kabilang bahay. Este, kumakalat. Kumakalat yung apoy. Uh, hindi lumilipat doon sa ano sa uh, katabing bahay. Ayan. Ayan, nandiyan na yung bumbero. Ayan. Tulong-tulong na para may latag yung uh, hose. Ayun na, naakyat na yung hose. Ayan na, ayan na. Sa tingin ko yung mga ganyang uh, bahay, ganyang pagkasunog ay uh, sa tingin ko, ano yan eh, uh, baka super kalan o gasol. Kasi hindi naman kakalat kaagad yan ng ganyan na buong bahay, lalo-lalo at yero pa yung mga ano dyan. Kung hindi gasol yan, ano? Kung hindi gasol, kasi pag, pagputok kasi nung gasol ay didikit yan, didikit yan. At uh, yun na yung uh, lalong magpapalagablab sa apoy.
Yan, dumating na rin ang bumbero.
Ayan, tulong-tulong lang para maiakyat yung hose. Buti dumating kaagad yung uh, bumbiro ng ating uh, mahiwagang barangay. Ayan, nakaakyat na yung hose. Ayan na, banat na, banat na. Banati, banati para hindi na kumalat.
Eh, bahay niya ano to ah. Bahay ni...
Banati kaagad. Para hindi na kumalat, ayan. Ayan, kitang-kita yung ano, pati yero pala, eh, nasusunog din, ano. Ay, yung mga pintura siguro.
Oh, si ano, yung driver, di ba?
Ayan, yerong-yero yan, oh.
Ayun!
Yero yan, ang ano na yan, dinding na yan.
Yung driver yung nagbabantay doon sa Toda.
Asa na kaya, banat na banat, bumbero. Naku, nahihirapan iakyat yung hose.
Ah, nabili na ba yan?
Nahihirapan nga iakyat yung hose.
Nako, matutupok na bago makapagbuga ng tubig. Ayan. Hindi na, hindi naman kasi basta-basta yan pinapadalo yung tubig.
Wala pang tubig, wala pang tubig sa bumbiro.
Kasi nga, kailangan may latag muna. Kasi ang mangyayari dyan, eh, titilapon.
Hindi, hanggat di nakaplastada yan, hindi pwedeng paanohin yung tubig yan kasi ano yan eh.
Lakas ng puwersa ng tubig na yan. Pagdating ng tubig na yan, lakas ng puwersa yan. Kailangan ilatag ng maayos yung hose bago uh, padadalawin, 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 padadalawin yung tubig.
Oo. Ayan na, meron na, may tubig na, may tubig na.
Ayan. Buti nga, konkretong-konkreto yung uh, ibaba ng bahay na yan.
Ang kagandahan lang yan, puro simentado yung nakapaligid yan.
Kundi talagang, uh, ayan. Ayan, banati na, banati.
Ayan.
Nagbuga na rin. Kahit pa paano.
Salamat naman at uh, mukhang hindi na makakadamay pa.
Banati na, ayan. Fire out kaagad mga paps. Fire out kaagad. Sa magaling na ating uh, bumbero. Ayan, tinulungan pa ng uh, uh, ating bayaning uh, basikon yan. Ayan.
Ayan talaga.
Ayan pa natin. Ayan. Pa-fire out. Talagang uh, sa tingin ko, isa lang talaga ang uh, bahay na matutupok yan. Isa lang talaga. Hindi nakakalat yan. Kasi nga yan. Ay ito na. Yerong-yero pala. Talagang yerong-yero yung uh, dinding ng bahay. Uh, minsan uh, sa mga ganyang uh, lugar ay, uh, mga ganitong lugar ay talagang kailangan talaga hindi light materials. Yero o konkreto talaga. Fire out. Buti naman at hindi kumalat talaga. Talagang isa lang talaga ang ano, isa lang ang na disgrasya. Ayan o. Yero rin ang dinding ng katabing bahay, kitang-kita. Oh. Kaya talagang hindi kumalat talaga.
Huwag mo iharap dito yan.
Dagdag mo pa yung uh, bayanihan kumuha ng Baseco niya.
<laughs> Titilapon kami dito.
Ayan. Kahit isa lang talaga, isang bumbero lang talaga kailangan. Fire out. Ayan, minamaso na, <laughs> ginigiba. Kasi para may lusot, may bumbahan sa loob ng bahay, may bumbahan ng tubig. Kasi meron pa yan eh, meron pa yan, may tubig pa yan. Ay, may ano pa yan eh, may apoy pa yan sa loob eh, sa tingin ko. Mga natutupok siyempre ng mga plastic-plastic. Kaya kailangan na yung buga ng uh, tubig ay kailangan mabugaan yung loob. Kasi may apoy pa yan, may apoy pa talaga.
Buti walang nadamay talaga, ano? Basta mapya mo naman ang yero nito. Mapya talaga. Di basta-basta.
Ayan, fire out na talaga, fire out na, wala na. Usok na lang ang natira. Pero kailangan bugaan talaga yung uh, loob ng bahay na yan kasi ano yun eh. Siyempre yung mga nasunog na mga plastic na kagamitan, eh, may mga apoy pa yan. Ayan, fire out. Uwi na tayo.